Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa ngayon ay pag-uusapan natin ang mga sikreto para hanapin at i-message ka palagi ng lalaking mahal mo. Kung handa na kailangan masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para hanapin at i-message ka palagi ng isang lalaki, dapat lamang ang saya kaysa sa drama. Yan ang unang sikreto kay inspired upang lalaking mahal mo, ang boyfriend mo o mister mo, ay palaging hanapin ka at palaging i-message ka. Palaging magparamdam sa'yo, baka maging needy at baliw pa sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang relasyon, ang pinaka o isa pinaka hinahanap na mga kalakihan sa parte ng babae ay ang kaligayahan. At hindi ang drama at katoksikan. Kaya itigil niyo yung kadramahan niyo at huwag kayong masyadong toxic. Karamihan sa inyo masyadong madrama. Dahilan kung bakit ang lalaking mahal mo ay umiiwas sa'yo, imbis na palaging magparamdam, mag-message at laging talaga namang hanapin ka, masabik sa'yo, eh minsan tinataguan ka na eh. Kaya ayus-ayusin mo yung ka-inspired sarili mo. Huwag laging ganyan. Sikaping mas lamang ang kasiyahan, kaligayahan, kaysa pagdadrama sa isang mga sikreto upang ang lalaking mahal mo ay mas lalo kang mahalin at lagi kang hanapin. Gustuhin palaging makausap ka at lagi magparamdam sa'yo. At kung gusto mo mangyari yung ka-inspired, dapat masterin mo ang sarili mo at ang inyong relasyon. Sikapin mo na mas maging masaya ang inyong relasyon kaysa punong-puno ng katoksikan at drama. Yung ibang babae kasi dyan, puro drama eh. Ang dami mong kadramahan sa buhay mo. Kaya yung boyfriend mo, mister mo, nilalayuan ka na. Ni ayaw ka nang kausapin. At mas gusto pang kausap yung iba kaysa sa'yo. Pero kung talaga naman ka-inspired, kung mas pairalin mo ang kaligayahan, kasiyahan, pagiging positibo, maayos na pag-uusap, pag-unawaan, at hindi puro kadramahan ang lalaki ang mahal mo, ang partner mo, isang lalaki, ay gugustuhin palaging kausap ka. Dahilan kung bakit siya ay laging mag-i-invest o mag-i-invest ng pag-ibig sa'yo at mas lalo siyang mababaliw sa'yo, lagi ka niyang hahanapin, lagi siyang unang laging magpaparamdam at maglalambing sa'yo at magiging masaya ka sapagkat ang lalaki ay talaga mag-i-effort sa'yo kung mas lalamang ang saya sa inyong relasyon kaysa drama ka-inspired. Pangalawang sikreto mga ka-inspired para hanapin ka palagi at i-message ng lalaking mahal mo, isikapin mo magpaganda at mag-ayos araw-araw. Yung pangalawang sikreto mga ka-inspired na talaga man totoo upang ang isang lalaki ay mas lalo kang ibigin at gustuhin palaging hanapin ka at lalong mabaliw sa'yo. Dapat araw-araw nagpapaganda ka.
Dapat araw-araw nag-aayos ka. Araw-araw, inaayos mo sa sarili mo. Nag-e-effort ka sa sarili mo. Nagsa-self-improve ka. At talaga namang ka-inspired, sinisipagan mo sa pagpapaganda. Para sa kanya, para sa'yo. At talaga namang ka-inspired para maging maayos kayo. Alam niyo mga ka-inspired, kailangan yan. Oo, mahalaga na maayos ang ugali mo, ang pakikisama mo, ang personality mo. Pero isa rin yan sa talaga namang impact sa isang relasyon, dapat nag-aayos ka. Hindi yung porket mahal na mahal ka niya at mabait ka, eh hindi ka na masyado mag-aayos sa sarili mo. Ang lalaki, lalaki, maghahanap yan ng iba. At baka matukso sa pambababae, kaya umayos ka. Talaga namang huwag kang patugan sa sarili mo. Huwag kang tamad. Mag-ayos ka. At huwag kang kuripot sa sarili mo. Hindi ba sa inyo masyadong kuripot eh? Kaya yung boyfriend mo o mister mo nandidiri sa'yo, o nilalayuan ka, o ayaw kang ipagmalaki, o hindi ka kayang ipagmalaki. Talaga namang ka-inspired, mag-ayos ka, magpaganda ka para ang partner mo lalaki ay talaga namang lagi kang hanapin. At lagi siyang mag-message, magparamdam sa'yo. At gusto niyang palaging makasama ka. At gusto niyang palaging maging bahagi ka ng buhay niya. Ipagmalaki ka at mas lalo ka niyang mahalin ka-inspired. Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para hanapin ka palagi at i-message ang lalaking mahal mo, isikaping huwag ma-inlove ng sobra. Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, isang relasyon, huwag kang ma-inlove ng sobra, sapagkat kung sino ang talaga namang mahuhulog ng sobra sa isang relasyon ay yun ang talo. Sa totoo lang, real talk lang. Sapagkat sigurado, tiyak at talaga namang ka-inspired, magkakatotoo na ikaw ang higit at laging mag-e-effort at mag-i-invest sa kanya. Dahilan kung bakit imbis na siya ang mabaliw sa'yo, ikaw ang mababaliw sa kanya. At matatalo, matatapos ang paghahabol niya sa'yo sapagkat ibinubuhos mo na ang lahat. At ikaw, ikaw, ikaw na lang palagi talaga naman sa inyong relasyon ang nagbibigay, ang kumikilos, ang nagpapakita, ang nagpaparamdam, at talaga namang binubuhos ang lahat. Ang lalaki ay nauubusan ng pagkakataong mag-effort para sa'yo. Naboboring siya, nababagot siya, at talaga namang nananamblay siya. Nawawala ang spark at ang interest at attraction niya sa'yo. Tumigil ka. Huwag kang magmahal ng sobra upang lalaki ay patuloy kang mahalin. Yan ang sikreto upang patuloy kang mahalin ng isang lalaki. Kapag nakita niya na hindi mo siya ganun kamahal, pag nakita niyang baliw ka sa kanya, doon magsisimulang bababa ang interest at attraction niya sa'yo ka-inspired. Sa sa mga talaga dapat mong tandaan, ang emosyon mo ang dapat mong bantayan. Talaga naman upang di ka mabaliw sa isang relasyon, huwag kang ma-inlove ng sobra, sabihin ng iba. Sabihin ng iba ka-inspired. Hindi mo mapipigilan yan.
Hindi man kusa yan eh, kusa. Bakit? Wala ka ba sa tamang pag-iisip mo? Binigyan tayo ng free will ng Panginoon and life is a matter of choice. Talaga naman na sa'yo pagpili. Ikaw, kontrolado mo ang sarili mo. May kapangyarihang kontrolin ang isip at ang puso mo. Totoo yan sapagkat ka-inspired. Kung nasaan ka ngayon dahil yan sa mga desisyon mo. Kaya tumigil ka sa pagsasabi mong hindi mapipigilan yan. Kaya talaga naman, kapag nasa isang relasyon ka o bago ka pumasok sa relasyon o single ka o may nanliligaw sa'yo, ihanda mo ang sarili mo. Na wag na wag na wag mong magmamahal ng sobra. Na wag na wag kang iibig ng sobra. Na wag na wag mong ibubuhos ng lahat upang lalaki ay talaga namang patuloy na laging magparamdam. Buhusan lahat sa'yo. Laging hanapin ka at laging mabaliw siyang maghabol. At laging kang makaramdam ng pag-ibig, pagmamahal at care sa kanya ka-inspire. Ang apat na sikreto mga inspired para laging maghanap sa iyo at i-message ka ng lalaking mahal mo is iwasan ang pagiging makitid mag-isip. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga inspired, ang isa pinakagusto ng mga kalalakihan yung babaeng matalino, malawak kung mag-isip at higit sa lahat, maunawain at maintindihin. At sa pinakaayaw ng mga lalaki sa mundo, sa ibabaw ng lupa is yung mga babae na sobrang kitid mag-isip. Bakit? Sapagkat yung mga ganong klaseng babae ay laging talaga namang nag-overthink, laging kulang sa pang-unawa, hindi makaunawa, hindi makaintindi, at laging talaga namang ka-inspired mas pinipiling paniwalaan ang sarili nila kaysa sa katotohanan ka-inspired. Huwag kang maging ganyan. Upang una sa lahat, di ma-turn off sa'yo ang lalaki at laging magkaayos kayo ng pag-uusap. Talaga naman ka-inspired. Huwag kang maging ganyan upang lalaki ay hindi talaga namang lumayo ang loob sa'yo, lagi kang hanapin, laging magparamdam sa'yo at hindi mawala ang pag-ibig sa'yo at lagi kang mahalin ka-inspired. Limang sikreto mga ka-inspired para laging hanapin at i-message ng isang lalaki, huwag panay tanong at huwag laging magparamdam. Yung pala mga ka-inspired. Yan ang problema eh. Sa karamihan ng kababaihan sa isang relasyon sa pag-ibig dito sa mundo, talaga naman tanong ng tanong, laging update ng update, laging nagdududa, laging nag-overthink, laging talaga namang naghihinala at nagsiselos, at walang tiwala, laging nagpaparamdam dahilan kung bakit ang isang lalaki ay talaga namang nato-turn off sa'yo, nawawalan sa'yo ng gana, at imbis na ibigin ka pa, ay bumababa ang pag-ibig at ang level ng interest niya sa'yo, dahilan kung bakit nanghihina siya sa tukso at napapalapit sa iba. Kaya naman ka-inspired, huwag kang maging ganyan, matuto kang magtiwala sa partner mo at huwag kang makulit, sobrang kulit mo kasi. Tanong ka ng tanong at lagi kang needy, lagi nagpaparamdam, hindi ka marunong magpamis at hindi ka marunong magtiwala at kung ano nung iniisip mo at pinapakita mong baliw sa kanya sa pamamagitan ng mga ginagawa mo at sinasabi mo sa kanya.
Alam nyo, ang mga lalaki, malakas makaramdam yan kung ang babae ay baliw na sa kanya. Ang mga lalaki, malakas yan, malakas din ang radar namin, alam namin kung ang babae ay talagang sobra-sobra na kaming iniibig at minamahal. Kaya naman, pag ikaw ay nakatagpo ng isang lalaki na mabilis lumaki ang ulo at mabilis ma-spoiled, sigurado ako kawawa ka dyan. Kaya huwag ka magmahal ng sobra. Huwag ibuhos ang lahat, huwag maging needy. Kontrol ang emosyon, laging gamitin ang utak, huwag puro damdamin. Gamitin ang utak, huwag puro puso. Talaga namang ka-inspired, magtiwala ka sa partner mo. At ipakita mo ka-inspired na wala kang masyadong pakialam sa kanya. Upang ang lalaki ay mabaliw sa'yo. Siyang laging maghanap at laging magparamdam sa'yo. Upang maging maayos kayo at di ka mabaliw sa kanya. At upang magkaroon ka ng ka-inspired na tinatawag na peace of mind sa relasyon. Wala ka rin namang magagawa eh. Kung may gagawin siyang masama o wala, alam nyo mga ka-inspired, lumapit ka sa Diyos. Lagi mong ilapit ang inyong relasyon sa Panginoong Diyos. Sapagkat siya ay talaga namang nasa Kanya ang pagpili kung lolokohin ka niya. Kahit anong bantay mo, kahit anong talaga mang overthink mo. Kung lolokohin ka, lolokohin ka. Pero may mga paraan tayo dyan upang maging tapat siya sa iyo. Sa mga paraan na yun, magtiwala ka sa Kanya. Huwag mong ibuhos ang lahat, huwag kang laging magparamdam. Huwag kang laging available upang ang lalaki lagi kang mamiss at walang pagkakataon ng ibang babae sa utak at puso niya. Ikaw laging tumakbo sa utak at puso niya. Ikaw laging hanapin niya at lagi siyang i-message ka niya at lagi siyang magparamdam sa iyo. Lagi siyang mag-invest at laging magmahal sa iyo. Ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag mo kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe sa baba, click nyo po yung subscribe sa baba, click nyo na po notification bell upang mag-update kayo pag may bagong i-upload na video sa YouTube. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook. Ayun yung profile picture ko sa F B. Kung di nyo makita sa F B, sa Messenger, search nyo yung pangalan ko, ay yung profile picture ko at i-message nyo ako. Ako mismo ang magre-reply sa chat or message ninyo mga ka-inspired. Maraming maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng video na ito. Mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired.